Good morning, good morning, good morning sa atin, mga katropa dyan. Touchdown tayo dito sa Mabini, Batangas. At dito na naman tayo napadpad. May tawag daw dito eh. May problema daw yung kanilang timbangan. Sectional error. So, napadpad na naman tayo dito. Touchdown, time check! 8:30 ng umaga. Aga na naman tayo nakagala. So, sana hindi umulan. Medyo may kulimlim ng konti dito. Okay, mag-check muna tayo ng ating timbangan. Okay, ito yung ating gagawin. Ang sectional error. Ito. Sira na naman itong load cell na to. So, butas-butas na ang timbangan nila. Subject for repair na itong ano, platform. Ang lalalim. Labas na yung bakal. Okay, ito. Sira itong isa. Ayan, palit tayo para ano, magawa na, magamit na nila. Okay, standby lang. Palit tayo ng load cell. Ayan, naglalagay ng test weight. Okay.